Una sa lahat, ganyan na lang ang hinagpis ng babaeng yan nang makaharap ang nakapatay umano sa nakababata niyang kapatid sa Antipolo, Rizal. Ang mga suspect, mga menor de edad din. Makailang beses umanong iniumpog ng mga suspect ang kaalitan nilang biktima hanggang sa mamatay. Ang iba pang detalye sa balitang yan, abangan dito sa Frontline sa Umaga.
Ngayong September 11, kasama ang buong pwersa ng News 5. Narito na ang mga umaaksyong balitang hatid ng Frontline sa Umaga. Tinaguriang boss of all bosses ng mga POGO sa bansa, mismong tumulong daw kay Alice Guo para makaalis ng Pilipinas nitong Hulyo. Vice President Sara Duterte di sumipot sa budget hearing ng kanyang opisina. Pero naglabas ng video at isiniwalat ang umano'y kontyabahan sa budget ng bansa. Low pressure area sa labas ng PAR, ganap ng bagyo. Pastor Apollo Quiboloy mananatili muna sa Camp Crame. Dating Pangulong Rodrigo Duterte tumatayo ng administrator ng mga ari-arian ni Quiboloy. Mga residenteng nakatira sa paligid ng Kanlaon pinalilikas na dahil sa pag-aalburuto ng bulkan. At presyong kababayan sa tickets ng concert ni OliviaRodrigo sa Oktubre, inulan ng papuri mula sa mga Pinoy.
Nang dahil sa simpleng angasan at buyuan, patay ang isang 14 anyos na lalaki matapos makipagsuntukan sa dalawa pang menor de edad sa Antipolo, Rizal.
Ang biktima pinag-uuntog sa semento hanggang mapatay.
Ayon naman sa mga nakakita, ang biktima pala ang naghamon ng away. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Napaloob na lang ang babaeng ito dahil sa labis na paghihinagpis habang sinisigawan ang dalawang menor de edad na kumitil sa buhay ng kanyang 14 anyos na kapatid sa Antipolo. Ayon daw sa mga nakakita sa krimen, naglalakad sa may iskinita sa barangay San Isidro Lower ang dalawang suspect gabi nitong linggo nang hamunin sila ng away ng biktima. Naawat pa raw sila ng mga tao sa paligid noong una, pero binuyo ng suspect ang biktima na ituloy ang suntukan.
At this time naman, during the fist fight, bumagsak yung 14 years old na kung saan yung 16 years old naman ay Inuntog niya sa semento, part ng semento ng ilang ulit hanggang sa mawalan ng consciousness yung 14 years old na bata.
Naisugod sa ospital ang biktima pero pumanaw rin siya sa tindi ng pagkakatama ng ulo sa semento.
Dumating sa bahay, lantang gulay na po, buhat ano na po, akay-akay na po siya ng anak ng kapitbahay namin. Ginano ko yung mukha niya, doon ko po nakita na nag-hysterical na ako kasi nakita ko na po na ano na yung mukha niya eh. Hindi na po maganda. Hindi na maganda yung sitwasyon niya.
Hindi naman makapaniwala ang ina ng biktima sa nangyari, lalo't hindi naman daw pala away ang kanyang bunsong anak. Sa sobrang galit naman ng ina ng biktima, hindi na nila ito pinaharap sa dalawang binata.
Kung ano man ang ginawa nila sa anak ko, ganun din sana ang mangyari sa kanila. At hindi ako papayag na makalaya sila. Habang buhay na patay ang anak ko, habang buhay din sila sa kulungan, doon na rin sila mamamatay.
Kusa naman dumiretso sa barangay ang dalawang sospek pagkatapos ng away.
Yung suspect mismo ang pumunta rito sa barangay para i-report na nagkaroon ng kaguluhan. Yung mga suspect, hinold namin dito, tinurn over namin sa PNP para maimbestigahan.
Sa ngayon, mananatili sila sa kustodiya ng Bahay Kalinga. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Napilitang lumikas ang mga residente malapit sa Bulkang Kanlaon dahil sa pag-aalboroto nito. Bukod sa halos 10,000 toneladang binubugang asupre, sunod-sunod na rin ang lindol na naitala sa paligid nito. Nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez.
Hindi ulap kundi usok ang natanaw sa paligid ng Bulkang Kanlaon kahapon sa gitna ng pag-aalboroto nito. Dahil dito, inabisuhan na mga residenteng malapit sa bulkan na magsuot ng face mask, partikular na ang N95, N96 o N98. Ayon sa PHIVOLCS, delikadong makalanghap ng sulfur dioxide, lalo na yung may mga hika at sakit sa baga. Sa huling datos ng PHIVOLCS, umabot na ng 10,000 toneladang sulfur dioxide ang ibinubuga nito. Ito na raw ang pinakamataas na level ng asupre nito ngayong taon. Katunayan, umabot na ang amoy ng asupre sa ilang barangay sa Bago City, La Carlota City at Canlaon City sa Negros Occidental. Bukod pa sa asupre, sunod-sunod din ang naitatalang volcanic earthquake sa Kanlaon. Umabot na ito sa halos 300 simula kahapon ng hating gabi. Paliwanag ng PHIVOLCS.
No, ang VT earthquakes po, ito po ay medyo nakakabahala kapag dumadami, lalong-lalo na po kapag ito po ay sunod-sunod.
Sa ngayon, nananatili sa Alert Level 2 ang Bulkang Kanlaon, pero nagbabala ang PHIVOLCS na maging alerto ang mga residente. Ipinag-utos naman na ng lokal na pamahalaan ng Canlaon City ang mandatory evacuation sa mga residenteng nasa 4-kilometer permanent danger zone. Nasa 5 barangay ang kinailangang ilikas dahil sa pag-aalboroto ng bulkan.
We have on standby na 6,800 na food packs from the SWD. Now we also have stock na mga face mask.
Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Lalo pang lumakas ang bagyong kasalukuyang nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Naging tropical storm na ang bagyong may international name na Bebinca. Huli itong namataan 2,070 kilometers silangan ng Eastern Visayas. May taglay itong lakas ng hangin na 75 kilometers per hour at pagbugso na aabot ng 90 kilometers per hour. Ayon sa PAGASA, maliit ang tsansang maglandfall sa bansa ang bagyong Bebinca. Pero palalakasin nito ang hanging habagat.
Based po sa ating forecast, possible na umabot po ito ng severe tropical storm category. Hindi po natin inaasahan magtataas po tayo ng tropical cyclone wind signal dahil malayo-layo po ito or magiging malayo po yung sentro nito. So yung main concern po talaga natin sa mga susunod na araw is yung habagat.
Sa magiging lagay ng panahon ngayong araw, ang trough o extension ng bagyo ang magdadala ng pag-ulan sa Eastern Visayas, Caraga, Sorsogon at Masbate. Pulo-pulong pag-ulan naman ang dala nito sa Cagayan Valley, Aurora, Quezon at natitirang bahagi ng Bicol. Dahil naman sa habagat, magiging maulap ang kalangitan na may kasamang pulo-pulong pag-ulan sa Metro Manila at natitirang bahagi ng bansa.
Sa ibang balita, muling ipinagpaliban ng Kamara ang deliberasyon sa budget ng opisina ni Vice President Sara Duterte matapos itong hindi sumipot kahapon. Bumelta rin ang liderato ng Kamara sa akusasyon ni Duterte kay House Speaker Martin Romualdez at Congressman Zaldy Co tungkol sa budget. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Salo?
Nainsulto raw ang ilang kongresista sa hindi pagsipot ni Vice President Sara Duterte sa ikalawang pagdinig ng Kamara sa higit 2 bilyong pisong hinihinging pondo ng OVP para sa 2025.
Pagboboykot ito, Madam Chair, talagang Bratinela, Bratinela to the max, no?
She may not like being questioned about the OVP expenses. She may not like sitting with us here in the House. But Madam Chair, she is accountable to the people.
Insulting the second institution that should scrutinize the budget of the Vice President.
Hindi rin nakapagtimpi si Manila 6th District Representative Benny Abante.
And I do not care even if she is the Vice President, Madam Chair. I will not allow that Congress will be insulted by the head of any agency.
Sa sulat na ipinadala ni VP Sara sa Kamara kahapon, sinabi niyang hindi siya dumalo dahil pinauubayan na niya sa House Committee on Appropriations ang desisyon tungkol sa pondo ng kanyang opisina. Nasabi na raw kasi niya ang posisyon niya sa mga isyu noong unang pagdinig, kaya kahit isang staff ng OVP, walang pumunta sa hearing kahapon.
Agad namang dinepensahan ni Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta at Davao City 3rd District Representative Isidro Ungab ang OVP. Nagmosyon sila na tapusin na ang deliberasyon at palusutin na ang budget ng OVP bilang pagsunod sa tradisyon ng Kamara. Pero imbis na pagbotohan, sinuspindi ni Appropriations Committee Senior Vice Chairperson Stella Quimbo ang pagdinig.
Are we not already respecting a tradition well kept by this House? Respect tradition. These questions never happened before. That is the one I'm explaining to you. It did not happen before. Now, ang tanong ko po, ba't nangyari po nung nakaraan, nangyayari na naman ngayon?
Because no
Oh,
motion was introduced.
You may not like the person. You may not like her presence here, but you have to respect the office of the Vice President. That is all, because that is guided by the tradition.
Continuing with the proceedings does not mean that this is an acceptable situation.
Nang bumalik ang sesyon, pinagbotohan din naman ang mosyon ni Marcoleta.
Ang sinasabi lang po natin is, let us take advantage of the present.
Pero natalo ito dahil tatlo lang ang pumabor sa termination ng hearing habang 45 naman ang tumutol.
Ay redundant doon sa mga line agency natin.
Sa huli, nagdesisyon ng mga mambabatas na ipagpaliban ulit ang hearing.
Bakit ganito, Madam Chair, no?
Nagdesisyon silang ituloy na lang sa plenaryong debate sa kondisyon na babawasan na lang ang budget ng bise o di kaya ay ibibinbin muna ang pondo.
Ang dami palang mga deficiencies na ganyan ng ating mga members, pati ng ating mga kababayan. And that's
Hindi na bago ang banggaan ng Kamara at ni VP Sara.
Magandang araw po sa ating lahat.
Kasabay kasi ng round 2 ng budget hearing kahapon, binanatan din ng Vice-Presidente sina House Speaker Martin Romualdez at House Committee on Appropriations Chairperson Zaldy Co.
Nakita po natin kahapon ang part 1 ng video message ni Vice President Sara Duterte kung saan nililihis na naman.
Ang budget ng Pilipinas ay hawak lang ng dalawang tao. Hawak lang siya ni Congressman Zaldy Co at ni Congressman Martin Romualdez. Yan ang katotohanan.
Kwento ng Bise, 2023 raw nang lapitan siya ng mga mambabatas para hingi ng parte ng 5 bilyong pisong pondo para sa pagpapatayo ng classrooms.
Halimbawa ko dito, medyo mahaba ito, kaya...
Pero hindi niya binanggit kung para saan.
So sinabihan ko yung isang congressman, sabihan ninyo si Martin Romualdez na hindi pwede chap-chapin ang classroom construction na 5 billion. Kaya kung makikita ninyo na inattach doon sa 24 billion na yon, kung hahanapin mo sa papel, kinuha nila ang 5 billion ng repairs ng classrooms at nilagay nila doon sa 19 billion para maging 24 billion siya.
Sa budget naman daw ngayong taon, kinuha umano ng Kamara ang pondo na nakalaan dapat sa classrooms.
So ang naiwan sa repairs, sa kawawang mga classroom, ay 1 billion.
Ito raw ang isa sa mga dahilan kung bakit nagbitiw si VP Sara bilang Education Secretary. Sinusubukang kunin ng News 5 ang panig ni Speaker Romualdez sa mga akusasyon ng bise pero wala pa itong nilalabas na pahayag. Habang si Congressman Zaldy Co naman itinanggi ang mga akusasyon ni VP Sara.
Pagawa ng trabaho namin, hindi natin masasolve ang classroom backlog kung ganito ang nangyayari na inattach doon sa
Paano raw mangyayaring kontrolado nila ni Romualdez ang budget e dumaraan naman daw ito sa proseso. Binubusisi raw ito ng mahigit 300 kongresista at 24 na senador.
Talaga pong tatak Duterte na yata ang pambubudol.
Mula sa pekeng war on drugs, pekeng good governance, pekeng pagkontra sa korupsyon, at ngayon, pekeng sagot sa mga issue. Tulad ng tatay niya, gusto niyang ilihis ang usapin sa tunay ng isyong kinakaharap niya.
Inililihis lang daw ng bise ang mga tunay na issue gaya ng paggasta niya sa pera ng bayan.
Ayaw niya kasing magpaliwanag. 125 million confidential funds spent in 11 days at nagsabi mismo ang COA na mali ang paggastos nito. Kung bakit kulelat ang mga batang Pilipino sa math and science sa ilalim ng panunungkulan niya bilang DepEd Secretary. Kung bakit sirang gatas, may insekto at inaamag na Nutribun ang pinamimigay sa mga mag-aaral. Kung bakit malala ang korupsyon sa DepEd at palpak ang kanyang panunungkulan dahil tamad at hindi siya pumapasok kahit minsan sa Department of Education. At higit sa lahat, gandang araw po sa ating lahat.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5.
Hindi pagbibigyan ng mga senador ang hiling na executive session ni dating Bamban Mayor Alice Guo sa kabila ng sinasabi niyang banta sa kanyang buhay. Ayon kay Senator Jinggoy Estrada, walang saysay na magdaos pa ng closed-door meeting kasama si Guo. Ilang beses na raw kasi siyang nagsinungaling sa Senado. Dapat din daw malaman ng publiko ang tunay na koneksyon ng dating alkalde sa mga sindikato. Lalo't isang Chinese daw na big boss ng mga POGO ang tumulong kay Guo na tumakas noon palabas ng bansa. Para naman sa pinuno ng komiteng nag-iimbestiga sa POGO na si Senator Risa Hontiveros, wala pang matibay na pruweba na si Guo na sinasabi niyang death threat sa kanya. Kaya hindi pa raw sila kumbinsido na dapat magdaos ng executive session.
The only thing that could convince me to conduct an executive session is when she could provide concrete proof of the existence of threats in her life. Yun lang.
Dahil nakakulong na si Pastor Apollo Quiboloy, si dating Pangulong Rodrigo Duterte muna raw ang magiging tagapangasiwa ng lahat ng assets ng pastor. Kinumpirma ng abogado ni Quiboloy na si Attorney Israelito Torreon na si Duterte ang administrator ng lahat ng ari-arian ni Quiboloy at ng Kingdom of Jesus Christ. Kilalang malapit na magkaibigan sina Duterte at Quiboloy. Dagdag pa ni Torreon, mapipilitan daw magtipid ang KOJC dahil sa freeze order na ipinatupad ng Anti-Money Laundering Council sa bank accounts at ari-arian ni Quiboloy at ng KOJC. Tatagal hanggang February 2025 ang freeze order.
May bago nang itinalagang hepe si Pangulong Bongbong Marcos sa Bureau of Immigration. Tatayong officer in charge ng ahensya si Deputy Commissioner Attorney Joel Anthony Viado. Alinsunod yan sa mungkahi mismo ni Justice Secretary Boying Remulla sa Pangulo matapos ipasibak si Commissioner Norman Tansingco sa BI. Nag-ugat yan sa ilang issue gaya ng pagtakas sa bansa ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Ayon kay Remulla, hindi naman siya nagkulang sa mga paalala kay Tansingco na ayusin ang iba't ibang issue sa immigration. Mahalaga raw na magtuloy-tuloy ang operasyon ng BI kaya uupong OIC muna si Viado habang wala pang napipiling permanenteng commissioner.
Susunod, mahigit 50 individual na biktima ng Sangla Investment Scam.
Halos 30 babae na ibinubugaw sa mga Chinese nasagip sa Pasay.
Yan at iba pang mga balita at impormasyon sa pagbabalik ng Frontline sa Umaga.
Arestado ang tatlong magkakamag-anak dahil sa umano'y pagkakasangkot sa Sangla Investment Scam. Ang mga sospek aabot daw sa 10 milyong piso ang nakulimbat mula sa 15 biktima. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
May complaint sa inyo ha, complaint sa inyo ang tama ha. Kailan kailangan na ng property nyo ha. Ang dami complaint na
Hindi na nakapalag ang mag-asawang yan at ang ina ng babae nang palibutan ng mga ahente ng Southern Police District sa restaurant na yan sa Muntinlupa. Hinuli ang tatlo dahil promotor umano sila ng isang investment scam. Ang siste ng grupo, magsangla ng property sa kanilang mga target. Papaniwalain silang kikita sa renta sa property na maituturing na daw na bayad sa interes ng pagsangla. Pero ilang buwan lang nabayaran ng interes sa mga investor. Madali raw nakuha ng mga sospek ang loob ng mga biktima. Lalo pat ang lalaking sospek na si Daniel ay naging pulis at guro naman ng asawa niyang si Alec. Habang ang ina ng guro, empleyado naman daw ng City Hall. Aabot sa 15 investor na pare-parehong pinagsanglaan ang nagoyo. Kabilang narito ang naging guro ni alias Alec na inutang pa ang 1 milyong pisong ibinigay sa mga sospek.
Kaya ngayon po, wala na po akong sinasahod. Malaki po yung tiwala ko sa kanya kasi kilalang kilala ko po siya. Estudyante ko po siya. Then, ang nanay po niya ay kasamahan po namin sa simbahan.
Aabot sa 10 milyong piso ang natangay ng mga sospek. Nakiusap na rin ang isa pang biktima na ibalik na lang ang pera dahil galing din daw ito sa load niya.
Malaki po yung 500 sa akin.
4 na taon ko yun paghihirapan pa. Wala na akong sinasahod. To the point na yung anak ko, ulam nila, tuyo na lang at saka kalamansi.
Aminado naman silang mabilis silang nagtiwala sa mga sospek.
Hindi po kami nag-check kasi yung tiwala po namin, magaan ang loob. Yung mother niya po, teacher. Ah, hindi, government employee. Si Ma'am Alec, teacher. Si Ma'am, ay si Sir, police.
Ang huling napagsanglaan nga ng property, nag-alok pang bilhin na lang ito sa halagang 2.5 milyong piso. Yun nga lang, lumabas na hindi pala nakapangalan sa alinman sa mga sospek ang naturang property.
Yung mga suspect, hindi ho nila talaga pag-aari. Even hindi rin ho nakatitle yun. Meron pong rights pero based din sa investigation namin is pag-aari ng rights na nakapangalan sa lolo nila.
Nang tanungin ang mga sospek tungkol sa umano'y scam,
No comment.
No comment po. No comment po.
nananatili sa kustodiya ng Southern Police District ang tatlo at nahaharap sa reklamong estafa. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News5.
Arestado ang 10 sangkot umano sa online pambubugaw sa Pasay. Modus daw ng mga sospek sa pagre-recruit, paiibigin muna ang mga babae para maibugaw. Nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo.
Sinalakay ng mga operatiba ng National Bureau of Investigation ang condominium na ito na pugad umano ng online pambubugaw sa Pasay noong Biyernes. Nasagip nila doon ang 27 babaeng ibinubugaw umano sa mga Chinese. 6 sa kanila ay pawang mga menor de edad. Sa paghahalughog sa ibang kwarto, tumambad ang mga computer na ginagamit raw sa pambubugaw. Arestado sa operasyon ang 10 suspect, kabilang ang 6 na Chinese at 4 na Pinoy. Nakumpiska rin ang kahong-kahong kondom, sex toys at mga damit na binibenta rin daw sa mga parokyano. Ayon sa NBI, sa isang group chat na exclusive sa mga Chinese, ibinubugaw ng mga suspect ang mga babaeng biktima. Gumagamit raw ng loverboy tactic ang mga suspect para makarecruit ng mga babae. Sa nasabing tactic, paiibigin ng mga suspect ang babaeng biktima hanggang sa makuha ang loob at maipasok sa online pambubugaw.
Ng ating perpetrator, naghahanap muna siya ng victim zero. And then, mayroong four phases na kanilang sinusunod, yung initial contact. Ang objective nun is to establish a romantic relationship sa kanilang victim zero. And then yung grooming. Nililigawan nila ito and then tinitreat nila especially.
And then yung isolation. So ina-isolate nila ito sa kanilang friends and families to make the victim dependent doon sa trafficker in terms of financial needs, emotional needs. And then at the same time, yung last phase niya, yung exploitation. So ini-exploit sila, dinadala sila ngayon sa sex trade.
Naiugnay din daw sa POGO ang ganitong klase ng krimen.
Nag-aano sila sa maliliit na grupo. Ayan, katulad niya, sasampu sila. Di ba, pagka nanghuli tayo ng POGO, eh, umaabot ng 100, 300. Ito, nag-group sila sa small groups and then they are occupying houses inside a subdivision na hindi mahahalata ang kanilang operation. But then, yun nga sa aming cyber patrolling,
Tumangging magbigay ng pahayag ang mga suspect.
Maintenance lang po. Taga-ayos lang po.
Maharap ang mga suspect sa reklamong qualified human trafficking. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News 5.
Abiso naman sa mga kapatid nating commuter, limitado po ang operasyon ng LRT Line 2 ngayong umaga dahil ito sa problema sa power supply. Sa abiso ng Light Rail Transit Authority, mula Antipolo hanggang VMapa stations at pabalik lang ang biyahe ng mga tren. Wala pang abiso ang LRTA kung kailan tuluyang maibabalik ang full operations ng LRT 2.
Pansamantalang nakalaya si dating Iloilo City Mayor Jed Mabilog nang sumuko kahapon matapos makapagpiyansa. Ayon sa source ng News 5, nakapagpiyansa si Mabilog sa Sandiganbayan nitong Martes ng hapon. Para yan sa kasong paglabag sa Code of Conduct at Anti-Graft Practices Act na isinampa ng Ombudsman laban sa kanya noong nakaraang taon. Nag-ugat ito sa maanomalya umanong kontrata na iginawad niya sa isang kumpanya noong siya ay alkalde pa. Kahapon bumalik sa Pilipinas mula Amerika si Mabilog kung saan siya binigyan ng political asylum. 7 taon din siyang nagtago roon matapos mapasama sa narco list ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong 2017. Ayon naman sa asawa ni Mabilog, kinailangan daw ng dating alkalde ng closure. Kinailangan niya rin daw bawiin ang kanyang dangal na matagal niyang pinagtrabahuhan. Susunod, Scottie Thompson umako ng triple-double para ipanalo ang Gin Kings laban sa Blackwater Bossing.
Concert ni OliviaRodrigo sa Oktubre, presyong kapatid na, tutulong pa sa charity.
At kasalan sa UK, nakuhanan sa POV ng isang aso. Tuloy-tuloy lang ang paghatid namin ng balita at impormasyon dito sa Frontline sa Umaga.
Patuloy ang pagratsyada ng Rain or Shine Elasto Painters ngayong PBA Governor's Cup. Muli nilang pinataob ang Phoenix Fuel Masters sa tapatan nila kagabi. Nagpakawala ng 24-4 run ang Rain or Shine sa huling bahagi ng laro para masiguro ang 122-107 win. Ito ang ikalimang panalo ng koponan laban sa iisang talo. Patuloy namang nalugmok ang Phoenix na wala pa rin panalo sa 6 na laro. Nakabawi naman ang Barangay Ginebra sa Blackwater Bossing sa isa pang laro. Bumida ang triple-double ni Scottie Thompson sa 112-98 na panalo ng Gin Kings. Kumamada ng 21 points, 10 rebounds at 11 assists si Thompson para sa fourth win ng koponan. Bumagsak naman sa 3-4 ang record ng Blackwater.
Good for you, OliviaRodrigo fans. 1,500 pesos lang kasi ang presyo ng ticket para sa concert ng Phil-Am Popstar sa Pilipinas. Lahat ng Silver Star tickets, 1,500 pesos lang at mapupunta ang net ticket proceeds nito sa Fund for Good Initiative ng Popstar. Sisimulan ito ibenta sa September 14. May maximum na hanggang 4 na ticket ang bawat bibili. Random naman ang pwestong ibibigay sa venue sa October 5 na mismo sa Philippine Arena. Malalaman nyo lang ang pwesto nyo sa concert kung VIP o general admission pagdating ng claiming sa September 28. Ito ang kauna-unahang beses na magpo-perform si Olivia sa bansa.
At yan po ang mga impormasyong <laughs> dapat ninyong malaman.
Mga balita para sa may alam at may pakialam.
Kami ang inyong mga kasangga sa Frontline sa Umaga.